Umaga ng Huwebes sa mga ka-reflexologist, tayo po na magbigay ng pasasalamat at panalangin sa Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po muli sa umagang ito sa lahat po ng biyayang aming natanggap sa magdamag, sa aming pong panibagong buhay at kalakasan. Pinupuri at pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, tinataas ko po muli sa iyo ang aking sambahayan, aking pong asawa si Vicky, aking anak si Raymond, si Richard, si Love, si Crisel, si Radley, si River, si Sky, aking mga apo. Sambahayan ni Nene, sambahayan ni Bebot, at lahat ng aking mga kapatid. Patnubayan niyo po kami sa maghapong ito at ilayo sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Kiniklaim ko po ito sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat, Panginoon, sa pagpapagaling sa aking apong si Radley. Maraming salamat po. Tulungan niyo po kami lahat na wala na pong magkasakit sa amin. Ganun din po sa lahat ng aking mga kapatid. At aking, sa lahat ng aking mga tinetherapy. Patnubayan niyo po silang lahat, lalo na po si Melvin Bibora sa kanyang kanyang sambahayan. Ingatan po sila at patnubayan, Panginoon. Maraming salamat, Lord God. Maraming maraming salamat. Ingatan niyo rin po, Panginoon, si Daisy at ang kanyang asawang si Franklin. Yan po na kanyang sambahayan, si Del Landrito, si Ramil, Panginoon. Tulungan niyo po sila, Panginoon, palaging patnubayan at ibalik ang kanilang mga kalakasan. Ganun din po, Panginoon, dinadalangin ko sa iyo ang lahat ng mga tinetherapy ko, lalo po si Kagawad Alex Hermosilla. Tuloy-tuloy na kagalingan ang uh, dinadalangin ko sa kanya at sampu na kanyang sambahayan ay iyong ingatan. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Patnubayan niyo po si Cha, si Kuya Clady, no? Yung uh, father ni, ni Abby. Tulungan niyo po silang lahat, Panginoon. Magabayan kami lahat, ingatan. Si Michelle sa ibang bansa, si Ray, si Johnny, Panginoon, ang aking kapatid. Magmula po kay Ate Saini, kay Ate Belen, sa akin, kay Doming, kay Eddie, kay Marty, kay Ninette, kay Johnny, at kay Baby, Panginoon, sa aking mga kapatid, sampu na aming mga sambahayan. Ingatan po kami lahat at gabayan. Sa maghapong ito, ikapalutin niyo po kami ng iyong banal na dugo upang sa ganun kayo po, Panginoon, ang manguna sa aming mga gagawin at lahat ng aming gagawin ay naayon sa iyong kalooban. Maraming salamat, Lord God. Maraming maraming salamat po. At tinutulong, uh, dinadalangin ko rin po sa Panginoon si Maria Elvin, na patnubayan at tulungan niyo po siya, si Alexis. Gabayan niyo po sila, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord God. Kayo na po ang bahala sa amin lahat, Panginoon. Dinadalangin ko po silang lahat sa iyo sa araw na ito, sa maghapong ito, pakalooban po ng mga biyayang kanilang mga pangailangan. Dinadalangin ko rin po sa iyo lahat na may karamdaman at sa uh, umagang ito, maging sila ay nasa ospital o nasa kanilang mga tahanan, na makasumpong sila ng kagalingan nagmumula sa iyo. Maraming maraming salamat po, Lord God. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga biyaya. Ikaw na pong bahala sa amin lahat sa maghapong ito. Kaya ang lahat po ng papurit pasasalamat, Panginoon, sa umagang ito ay binabalik ko po sa iyo sa matamis sa pangalan ni Jesus, aming dakilang tagapagligtas. Amen. Hallelujah. Praise God. God bless po sa lahat.